Hello! Good evening, guys! It's Saturday evening, guys. July 13. Yan, 2024. So, mag-unboxing tayo ngayon, guys, sa pinadala kong, nagpadala ako sa anak ko ng LBC from Manila. Nagpabili ako ng gamot doon sa Manila kasi walang, hindi, ano, out of stock here. So, ilang buwan na walang stock. So, buti na lang meron pa akong konting-konti na lang yung pampatak ng mata ko. Ayan. Para sa katarak. Katarak ko. Ay, katarak. So, doon ako nagpabili. Nagpabili na ako ng tatlo para matagal-tagal. Pampatak sa mata ko, guys. And then, some of the toys sa tindahan ko, pinadala ko na dito para at least mapapakinabangan naman ng mga taga rito. So, nakatenga lang doon yung mga cheap toys ko na mga paninda ko doon. So ito lang yung ano, yung maliit lang na ano, parang hindi ko alam kung anong size itong box na to. Small. Small lang to, guys. Small lang. Small na box ng LBC. Kilo box small. So, ngayon, dumating siya kanina. So, mga ano lang, 3 days after, pangatlong araw ngayon, dumating na 3 days. So, in spite of the typhoon, no, typhoon ba tayo na sobrang ano, maulan, mabagbagyo. So, I didn't expect na darating siya ngayon. Ayan, so buksan na natin, mag-unboxing tayo, guys, kung ano yung mga pinadala ng anak ko dito. <laughs> Pamimigay ko din yung mga, ang hirap naman nito, guys. Masyadong silyado, hindi ko alam paano saan ako buksan dito sa gitna. Ang hirap. Kung ano saan yung dulo nito. Saan ko siya sisirain, kung saan ko siya guguntingin. Ito, ito gitna, dapat yung gitna. Ito. Itong gitna. Kasi parang nakaangat siya, oh. Parang siniksik talaga, guys. Grabe pagkasiksik. Yan na. So, itong gitna, unahin natin. Sana walang magupit. Sana walang magupit. Ayun. Buti na lang wala. Tapos, pinadala ko talaga yun na hindi ko naman ginagamit. Tapos, oh, ano gagawin ko dito? Ipamigay ko na lang dito. Pinadala pa niya. Sabi ko, huwag nang ipadala itong damit na to kasi masikip na to sa akin. Napalo. Pamimigay ko na lang siguro. Ayan, madali lang. Ito lang yun, guys. Oh. Na-open na. Tapos ito. Yun na. I-unboxing natin kung ano itong mga pinadala ng anak ko. Ito yung damit ko, guys, na blue na <laughs> hindi na kasya sa akin. Pero pwede pa rin pagtiyagaan. Kasi nga, ito, oh. Gusto-gusto ng anak ko ito. Gusto-gusto niya suotin ko ito pag namamasyal kami. Ito. Bestida siya eh. <laughs> Ito, amoy, parang amoy stateside. Dito guys, ito yun. So, ayan ang mga pinadala niya. So, <laughs> pinadala pa rin yung pajama ko. Eh, ang dami ko ng pajama dito. May gulay ka dito na ko. Tapos, ayun pa, yung bestida ko na. Ay, wala. Sobrang, ito yung bestida ko na in-order ko sa Lazada. Hindi ko na ito ginagamit kasi, ano, ito, pang simba. O, di bale, lukot na lukot, so paplantsahin natin ito. So, ito amoy, amoy ukay-ukay. Ala! <laughs> Itong anak ko, pinadala din yung ano, mga eco bag. Pero talaga itong anak ko, eco bag eh. Hindi ko naman kailangan itong eco bag dito. Eco bag talaga, pang pamalengke. Eco bag, pag mamimili tayo, yan, ang tibay. Anyway, ito, bigay ko sa akin ng mga kasamahan ko, mga parang isa sa mga ayuda, yung ibang ayuda, naiwan na doon kasi mga food, mga like spaghetti, ganun, ayuda ng mga senior, yan. Oh, meron pa pala dito sa loob ng box, may isa pang box. Oh, ano naman kaya ito? Magbubukas na naman tayo ng another box. Mabuti na lang madali lang buksan, oh. Ano na kayang laman nito, eh? Diyos ko, mukhang mahirap buksan. So, ayan. Nabuksan ko na rin. Ayan. Tingnan natin kung anong pinadala ng mga klase ko mga pinadala ng anak ko. Naku po. Mga stuffed toys nga, guys. Ano naman to? Basura, guys. Ay, naku, itong anak ko pa naman, oh. Yung gamot ay ito. Ito yung pinabili kong gamot, guys. Nagpabili na ako ng tatlo. Yung Vista Lens, guys. Pampatak sa mata ko. Thank you. Ito ang kailangan ko. Tatlo na yung pinabili ko. Tapos mga stuffed toys pala. Nagpadala siya mga stuffed toys, oh. Mga ito. Ayan. Itong gusto ng mga bata to. Ito yung mga lumilipad. Tapos may clay. May clay. May ano yun, yung, ano ba yun? Yung lato-lato. Ito. Tapos may Chinese garter. May kwintas pa. Mayroon pang yung play money. Bracelet ng pambata. Bracelet ng pambata. Tapos ano to? Beyblade. Ito. Meron pang ano ba ito? Ano to, guys? Ito yung mga laruan ng bata. Ito yung ano, laser. Tapos meron ditong jumping rope. Ito. Mga paninda ko. Mga paninda ko to sa tindahan ko, guys. So pinadala ko na dito. Ito. I think 75 ito. Ang bentahan ko dito. <laughs> Yung mga chick toys na tigli 5 piso, guys. Yung mga daga. Yan. May jackstone pa siyang pinadala dito. Ito magandang laruan din to. Lumilipad dito, umiilaw. Tapos mayroong Barbie na, yung mga chick toys na Barbie. Ito. And then, yung mga naka-emboss na mga sticker. Yan. Tapos mayroong flute. May flute pa, oh. <laughs> Clay. May mga clay paninda ko lahat to. Ito magandang laruan dito. Naglalaro ako nito, guys. Magpaalis ng ano, yung pag naiinip ka. Yan. Halimbawa, nagtitinda ako. Walang customer yan. Naglalaro ako nito. Tapos yan, Beyblade ulit. Tapos another flute. Tapos, asa man eh? Ah, ito yung parang ano, tigli 5 piso lang naman to. Yung parang airplane. And then yung ano, ito yung ano, makeup, makeup sa pang girl. Makeup, makeup, mayroong ano dito. May mga nails, fake nails, mga makeup, makeup. Ano lang to, laruan ng bata, no? Ito eh, 75 pesos ang benta ko nito eh. Ito, alam ko 75 din ito eh. Yung pambata. Tapos merong ano, yung sa buhok, yung crown.
Tapos mga fake nails. Another Beyblade. Ay, ito yung pinadala ng anak ko. And then, ay, ito, bag. Bakit isa lang yung bag na pinadala? Sabi ko dalawa. Kasi dalawa yung pagbibigyan ko. Okay, di bali na. Yung pagbibigyan ko na lang yung medyo, ano na, grade 5. Pagbibigyan ko nitong bag na to. This is 100 guys. Ayan. So, 100 pesos ito. Ito yung mga ano ko, mga paninda kong ano. Meron pa ako dito yung fuchsia pink dun eh. Alam ko eh, meron pang ano to, apat. Isa lang pinadala. Anyway, yan ang mga padala ng anak ko guys. Mga pinadala niya, mga ipamimigay ko rin dito. Ayan. Yun lang. So, natuwa ako dahil meron na akong gamot. Ayan. Thank you for watching guys. God bless.